Clarify kasi natatandaan daw niya previously suportado niyo si dating Pangulong Duterte doon sa decision na umalis ang ating bansa sa Rome Statute. Ano daw po yung dahilan bakit nagbago ang inyong pag-iisip dito o stand dito sa issue na ito?
Hindi, yung issue, actually yung issue doon sa time ni President Duterte, nalihis tayo sa who has the power eh. Napunta doon yung debate sa legal issue na paano umalis, kailangan ba ng concurrence ng Senate o desisyon lang ng presidente? Oh, ako ang sagot ko doon sa tanong na yon kung paano umalis, desisyon lang ng presidente.
And then,
Pero mas mabuti talaga hindi tayo umalis kasi nga meron tayong insurance policy.
At alam ko sir, parang naging issue yun, di ba? Yung pagkalas natin, hindi na po ba yung dumaan sa concurrence ng Senate?
Correct. Kasi nag-file, tapos nag-file nga sa Senado, di ba? Oo.
At
Oo, so nag-file sa Supreme Court pala. Nag-file ang ibang senador sa Supreme Court ng case na kine-question yan. Oh. Ang pagkakaalam ko sa nangyari sa kaso, hindi naman sinabi categorically ng Supreme Court na pag aalis tayo sa treaty, kailangan pumayag ang Senado.
Senate. Pero di ba?
No. So yun yung na pumunta doon yung issue on who has the power to sino ang magde-decide kung tayo ay kakalas sa treaty, sa isang treaty. Ako ang position ko hanggang ngayon, it's the president.
Pero para sa inyo, ang pagsama sa isang treaty at ang pagkalas sa isang treaty, bagamat initiative ng executive, parehong dapat hong dumaan sa concurrence ng Senate?
Pagpasok.
Ah, pagpasok lang.
Mas mahirap ang pagpasok. Oo, pag sumanib o sumama sa isang treaty, mas mahirap. Kailangan ng presidential action na positive, papasok siya, pumirma siya, and then kailangan ng concurrence ng Senado. Ang aking pagkaintindi or paniniwala ay kung tayo'y aalis, ibig sabihin ng member na tayo ng isang treaty, aalis ang Pilipinas sa isang treaty, presidential decision lang yun para sa akin.
Sir, may dagdag na tanong si Marlon Ramos, how will the Philippines rejoining the ICC impact the pending complaints against Duterte, Senator Bato and others in the ICC?
Baka prospective na, prospective. So pag magkunyari, bumalik tayo sa ICC at then na-concur, na-ratify o na-concur ng Senado yung ating pagsali, so sa petsa na yon, doon lang. Balik ulit ang coverage nila sa petsa na yon. So hindi pwedeng umatras.
Ah, hindi ito. Ano ba?
Prospective, prospective. Prospective ito. Actually itong aking proposal, hindi ko na tinitignan yung past. Tumitingin ako sa future na kailangan natin ng insurance policy na panigurado na merong pang pwedeng takbuhan yung ating mga kababayan. Kasi nga, parang dito sa nangyayari ngayon, ay yung mga hearings namin, ang daming nananawagan or ang daming reklamo na hindi pa nila nakakamit ang hustisya.
So ibig sabihin, sir, kung daming reklamo na hindi agad nila natatamo ang hustisya dito sa ating bansa, merong fallback sila tumakbo sa ICC kung member tayo.
Correct. Kung may sistema na gano'n. Para may pressure din tayo kasi hindi pwedeng sabihin lang na, hindi, inimbestigahan na namin yan. Pero ilang taon na. Ilang taon na inimbestigahan, di ba? So, para may pressure din tayo, yung ating mga institutions, yung ating executive offices, may pressure din. Ang nangyayari ako, nadi-disappoint lang ako, bakit naging legislative function yung pag-imbestiga ng mga war on drugs, lalo na sa mga actual na namatayan. Eh, dapat yan, investigative power na yan ng executive branch, si police work, NBI work, PDEA work, dapat prosecutor work, dapat gano'n na yun eh.